Hello mga Lods! Welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po mga Lods ay uh, magluluto tayo ng paksiw na dilis. So ito na po yung ating mga ingredients mga Lods. Meron po tayong one fourth na dilis, bawang, sibuyas, luya, asin, pamintang durog, dahon ng laurel, suka, at magic sarap mga Lods. So ayun mga Lods, timplahin na po natin bago natin ilagay sa ating lutuan. Mega love shoutout po sa ating mga subscribers at mga viewers. Maraming maraming salamat po sa suporta mga Lods. Maglagay po tayo ng dahon ng gabi mga Lods dito sa ating lutuan para hindi po siya dumikit. Maglagay din po tayo ng sili mga Lods. Maglagay din po tayo ng kunting mantika mga Lods. Ayan mga Lods, luto na itong ating paksiw na dilis. Ready to serve na mga Lods, kainan na!